Yun mga boss, good morning, good morning. Yan, isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Okay, na nakagatas na tayo, hindi na tayo nakapag-vlog kanina. Uh, yan. Uh, ayun na si, ano, si Magda saka si Lena. Ay, si Lena, umiinom. Painumin muna natin ngayong maga. Maga tapon yung pagpapainom natin. O, tapos ako siguro magpapa, ano muna. Uh, mag-i-spray muna tayo ng mga gulay. O, pero mag-i-spray din tayo ng ano, kalamansi. <clears throat> Yan, naka ano tayo, naka dose bote ng ano, gatas. Lena. Oh, si Lena. Karga muna tayo, ano, mag-i-spray muna tayo ng ano ngayon. Ng kalaman, ng mga halaman natin dito. Ay. Ay, kalamansi, spray din natin ngayon. Ay, ka. Yan o, oh, mag-i-spray muna tayo. Ah, umalit yung mga halaman natin. Kulang sa spray. Buti ito na ano na ni Boss Andy. Kaya nalinis na. Ay.
Napabayaan mga halaman natin dito. Ayan mga boss, dito na tayo sa panigang. Kailangan ng alaga. Ayan mga boss. Tapos na tayo sa sili. Pantatlong karga na to. Madam mo, nangungulot pa. Ayan mga boss, tapos na tayo. Ay. Oh, magana tayo nito. I-spray tayo ng kalamansi. Yan mga boss, ah, kain muna tayo. Medyo inano yung almusal natin. Medyo tinanghali. Sabay-sabay na tayong kakain. Ayan mga boss, ah. Uh, nalagyan na natin ng ano, gamot. Ayan.
Yan, mag-start na tayo mag-spray. Ayan, medyo na ano lang tayo sa mga bunga ng kalamansi natin. Nahati. Medyo napabayaan nung nadisgrasya si Boss Andy. Tapos na naging busy pa tayo sa ano, sa horti. Nakalahati yung bunga. Nangalaglag yung iba. Laki pa naman ng gastos na nito. Na ano ko nga kung, kung makukuha yung gastos ni nanay. Pag wala sanang bumaba ng gusto yung kalamansi. Para kahit pa paano, makuha yung gastos ni nanay. Medyo malaki din kasi naging ano dito, puhunan. Sa gamot pa lang, malaki na. <clears throat> Tapos pataba, tubig. Patuloy ngayon, nagpapatuloy na naman si Boss Andy. Ang hati yung bunga. Marami nangalaglag. Marami tinamaan nung dumaan lang tayo nag-spray. Basta di lang magbaba yung ano, hindi masyado malalaki natatalo ni nanay. Pero pag bumaba sa isang sa limandaan, kaya sa isang libo yung kada bag, sigurado malaki magiging short ni nanay sa ano, pag-alaga natin ng ano ngayon, kalamansi. Hindi katulad ng mga nakaraan, maganda yung kinita. Nakabawi sa gastos ng nakaraan din. Talagang yung kalamansi, di rin mo ano, ano lang din talaga. Tempo-tempo lang din. Nung nakaraan, na-tempo sa magandang presyo, saka sa magandang, magandang bunga. Lumitaw na bunga. Ewan ko lang ngayon kung ma-tempo ulit sa presyo. Sa bunga, hindi ganun karami. Kaya nga.
Yan, mabasa. Nasa gawin dulo na tayo. Yan. Makulim, malulam pa naman, no? Pero maano na yun, pag, basta uh, matulong ng konti yan. Tatalab na sa mga kalamansi. Yan, pakikalog mo pa si Bayo. Pakikaso mo pa si Bayo tangkay. Panigop. Magkakabaray pa ni panghigop po, humihina. Pag may nang ganyan, may bara, barado yung ano, panghigop. May mga ano kasi yan, mga dahon-dahon. Saka buhangin sa jetmatic. Wala natin yung ano, wala nang tubig yung drum. Natin muna ni Boss Andy. Pero yung naano natin, ito side na lang na yan, yung diretso. Ito side na to, tapos na. Yung hanggang sa dulo. Ayan yung tubig niya. Yun lang yan. Eh, mag-ano muna siguro si, ano, si Boss Andy. Gakarga ng tubig. Yun, mabasa. Start na ulit tayo. Ayan, pinagdala tayo kape ni Missus Saka nakapag-inom na, nakainom na rin tayo. Tapusin na natin yung inaano natin. Yung knee spray. Aray ko, ay tubig ni Boss Andy nandito. <laughs> Mga bibi. Ayan mga boss, malapit na, malapit na tayo mayari. Eh, natapos na rin patubigan ni Boss Andy nandito sa dulo. Umiksi yung hose natin. Naputol kasi dalawang ano, dalawang didis. Di aabot sa dulo. May di aabutan.
Yan, mabasta pa sa tayo. Ay. Ayan. Napaka-kulimlim mo. Malulam. Ay. Napatubigan na ni Boss Andy yung ano, sili. Patataba natin yan. Ewan ko lang kailan natin mapapatabaan. Saka ito. Oh. Mga talbusin. Yan mga boss, uh, palusong muna tayo sa tabing ilog. Ah, uh, tingnan natin yung mga kambing. Eh, uuwi na rin natin yung dalawang kambing natin. Tapos hahanap tayo ng kangkong. Pakain sa kalabaw. Mga boss, dito tayo kang kangkong. Ito. Kangkong, kangkong. Kuha tayo ng kangkong. Pakain natin sa kalabaw. Ayan ang mga boss yung nakuha natin. Bali dalawang sako. Yun. Okay, ito. Pwede na muna yun. May sakati pa naman tayo dun. Ah, uh, kaya kumuha lang tayo ng ano, ng kangkong para maiba naman yung lasa ng kalabaw. Puro paragras yung kinakain niya. Alas isang linggo na. O yan, kaya kumuha tayo ng ano, kangkong. Yung kangkong din, pampaano din yan, pampadami ng gatas.